Unsa man aday kanang about sa, sa tinapa.
Mm.
Kung sa tinapa.
Mm.
Nana jud ko. Sa tinapa gyud ko.
Pakanon kag tinapa.
Oh, wa jud ko kalibutan ko sa tinapa.
Mm.
So, karon pag pangaon ko, sardinas lagi ni.
Mm.
Siya, mao ni atong i-content aris. Mukaon ka na, mukaon ko sardinas, uy, unsa ko man na.
<laughs> Yeah.
Sa i-content na to nimo nga dili ka makaon.
Oh.
So, mag-inigat ka nga dili ka makaon jud ha.
Oh.
Nga ingnon lang nimo, iyo luod.
Mm.
Kaluodan na di ko makaon, allergy ko ana.
Oh.
So gisundog na ko sila pero dili na ko makuha.
Ang katong kuan.
O katong ilang gison gi gi tudlo nila.
Mm.
So ni mo to gihimo nako si Sardinas. <laughs> Ingnan nako siya mo to niingon ko nga Sardinas. Sardinas ninyo ipasudan nako chire.
Mm.
Nga di mo kumkaon ng sardinas usa pa sa allergy hun ko ana mangatol ko ana. Ew, yucks.
Oh.
Mo to. Mo to ni so good ang tanan. So wala ko kalibutan pagkagabi eh, ana niabot og nine hundred K.
Oh, daghan man to ni kuan na to ni aga nang ni kuha sa video ba niya.
Oh, nine hundred K na siya. Pagka alas dose niabot og one million, pagka Domingo niabot og three million, pagka Lunes mao na to saka na gyud siya.
Ni share. Mm. Mm.
Pagka usak semana kay niabot na siya thirty million ko lo.
Nya nagkaman na mo kuan followers.
So kisa may magmalay ana. Nga na jud ko nga.
Magani.
Mustaon ko man ni pagpas kuan. So naghimo na sad may bag-o.
Mm.
Mao to si si oh, viral na gyapon si Rosie.
Viral lang gyapon. Aw, ako tong motor.
O katong neng ko ah, sa akong kalami ka sexy pasakyo nag Rosie never.
Oh.
Kato niya.
Ah, nakakuha ko to sa kuan imong video.
Oh, pwede ra makamkuha to.
Nabot to tog K.
Ha?
Kuan nabot to tog one K.
Oh, one K sa imo ha.
Mm, sa ako ah.
Pero sa dire namo nga ang amo man gyud, ang ako among gusto, <clears throat> dili gyud ko mag-edit.
Ay, kuan na kanang ah, original nga kuan.
Normal ra. Oh, di pares iban gyud nga mag-edit pa ka.
Kuan man siya kanang oh.
Eh, murag i-collabs gyud ang style. Pero ne- never jud ko magpa kanang edit-edit.
Mm.
It's my own, my own jud.
Ah, mas nindot kay kanang madali mo po nag kuan gud kam monetize.
Oh. Kaysa mag-edit pa kadagan kay kag problemahon, unsa na say buhaton nako ani ana. Dili man ko gusto na. Direct ko, direct ko post.
Ah,
Mao jud na akong gingon gingon ni Cherry nga. I-post na na siya direct para wala tay tukar nga dili parehas nga nay ni katawa si Tulfo, nagkuan si kuan ana, dili ko gusto niya na napay tukar-tukar kay basin nag kuan.
ka original. Mm. Mm.
So wala ra to gihimo na gyud namo to nato.
Awag ka tong ningon mo nga kuan ay by kuan violation. Ang ah, naka-chat man mi ni kuan Chiri.
Ang kato Cherry, unsa man?
Mm. Nga naka-violation ko na iyang kuan kay
Naka-violation siya before ko ni sulod.
asa wala pa ka di ay.
Sa wala pa ko ni sulod, na siya violation, daghan kay siya violation.
Mm.
TikTok number one.
Okay, sounds mo na.
Oh.
Ay nya gidelete niya.
Gidelete niya.
Nya nya mo to ang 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 imuha may na kuan na.
Oh.
Nya karon, nya na jud ko nga unsaon man tek ka pagkuan chiri nga violation man ni imong F B.
Mm.
Bawal jud ta magbutang og kanang sayaw-sayaw.
Mm.
Kung mag-TikTok is TikTok lang jud.
Oh, sa TikTok ra na i-upload.
Oh, sa TikTok ra gyud na i-upload.
Pero kung sa Reels, Reels kanang kung dapat kung nagkuan original.
Oh. Mao to niingon jud ko nila nga. Wag tanga sana ang violation si.
Mm.
Kay karon ni saka ra ba na tong sardinas, ano na sardinas ginamos og bulad sa kuan.
Mm.
Ni saka ra ba na si T L at chicken cordon ni saka.
Oh, kato. <laughs>
Nya, ni saka pa gyud na si katong kat, si Rosie.
Si Rosie. Mm.
Si katong Mayweather.
<laughs> May Tela, tel.
Ang katong ang T L B kanang sa to. Sa to kung gikuan eh. Basta
<clears throat>
nya ang lawas bi Priscilla Meirelles, ang naong bi Mayweather.
Oh. <laughs>